Malaking bahagi ng kabigatan sa ating buhay ay hindi naman natin dapat dinaranas. Alam mo ba yon? Yung iba dito maiiwasan. Yung iba naman mababawasan. Yung iba, may maaagapayanan tayong katuwang. May mga problema na anak ng iba pang problema sa ating buhay dahil sa halip na kumilos tayo ng may pagsangguni sa Diyos, ay pinipilit nating gumawa ng mga desisyon ng ayon lamang sa ating sariling karunungan. Ang resulta, madalas kailangang ulitin ulit dahil kung hindi, pagdurusahan na natin ang consequence. Meron din naman sanang mga problemang maiiwasan, mga kamalian na inakalang tama nung una, mga desisyong akala ay okay, yun pala hindi. Maiiwasan sana ang mga ito kung alam natin ang kalooban ng Diyos at pipiliing sumunod dito. Kaso lang, kadalasan, pagsablay na, saka na lamang hihingi ng pag-alalay. Tayo din ay may mga limitasyon at sadyang may mga bagay na hindi saklaw ng ating kakayahan. Ang mga ito ay hindi naman dapat harapin mag-isa dahil ang Diyos naman talaga ay laan para sa atin. Yun nga lang, kung wala ka talagang relasyon sa Diyos, hindi mo makikita ang inilalaan niya para sa iyo. Tandaan mo na hindi ka nilikha at dinisenyo ng Diyos na mamuhay ng hiwalay sa Kanya. Ito ang dahilan kung bakit kahit nagkasala na ang tao sa Kanya, ay inabot pa din tayo ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ang sabi nga ng Bible, pero pinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Namumuhay ka ba na parang wala kang kaagapay? Hiwalay sa Diyos. Nag-iisa sa iyong kabigatan. Hindi yan ang nais ng Diyos. Nais niya na mamuhay ka na may relasyon at pagsunod sa Kanya. Nais mo ba ito? Kung yan ang nais mo, manalangin tayo. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat dahil mahal niyo kami. Salamat po, Panginoon, sa iyong pag-ibig sa akin na ibinigay niyo si Jesus para mamatay sa krus para sa aking kasalanan. Kinikilala ko po na ang aking buhay ay dapat ipamuhay ng kasama ka, ng may pagsunod sa iyong kalooban. Hinihiling ko, Panginoon, ipaunawa niyo po sa akin ito at tulungan niyo po akong magawa ito sa aking buhay. Binubuksan ko ang aking buhay sa iyo, Panginoon, at tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Maging bahagi po kayo ng aking buhay at tulungan niyo po ako na laging maging masunurin upang maging bahagi ako ng iyong plano sa mundo. Kayo po ang maghari sa aking buhay at salamat po sa katiyakan na ang sinumang sumampalataya sa inyo ay may buhay na walang hanggan. Ito po ang aking dalangin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Nawa ay sa pamamagitan ng panalangin ito ay magbukas ang bagong kabanata ng iyong buhay. Isang kabanata na kung saan may pagsunod at pagtalima sa Diyos. Masarap ang buhay pagkasama ang Diyos. Kaya manangan ka sa Kanya at asa ka pa, ha? Kung kayo po ay sumabay sa panalangin kanina, maaari po kayong mag-comment sa video na ito o kaya naman po ay mag-message sa amin. Meron pong makikipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.